Yun, good morning mga katiksay. Ito, dito na naman kami sa spot ni Manuel. Tatry na naman kami ditong maniksay. Ayan, sana palarin kami dalawa. Ayan, putok na yung araw. <laughs> Medyo tanghali na.
Tanghali na.
Ayan. Sana palarin. So wag lang humangin, makakakita tayo dito. Bulig, tilapia, makakadali tayo dito. Ito nga, dito pala tayo ulit sa may spot natin dito sa may Buligan. Sa may Tralala. Ayan. So ayan mga katiksay, update update na lang namin kayo mamaya. Saan ka ba, Wel? Saan ka pwesto?
Nagigilid lang ako.
Ayan, magigilid daw si Manuel. Tayo tatayo uli sa motor natin. So stay tuned lang mga katiksay, mamaya na lang. Ay, mga bulig. Ano magpakita? Ayan ah. Tilapia, ayun mga katiksay. Nadali natin. Ay, nadali. Tilapia. Umangat sa gilid eh. Ayan. Ayan o. One down. Tilaps. Tilapia eh. Ayan na mga katiksay. Dali na tayong tilapia oh. Thank you Lord. Ayun mga katiksay. Tarakis na yun. Nabulang ko lang. Palubog na. Ayun, nadali. Swerte. Sinasabi ko. Kanaputokan may pag-asa. Ayun oh. Magpay tali natin oh. Ayun, oh, oh. Kapain natin mga katiksay. Sayang to. Ay. Thank you. May naman na tayong dalag. Ay. Ayun mga katiksay oh. Thank you po. Oh, ganda pa ng tama paghabol natin oh. Halos kitang gitna siya. Ayan, say dalawa na sila. Ay, thank you.
<laughs> Thank you po. Ayan, dito na lagyanan nyo ngayon. Ay, thank you po. Oh, unahin natin itong tilapia natin. Uy, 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 uy. Pupunta. Dito ka. Sabi sa'yo. Thank you, Lord. Nabulang ko lang. Kalubog na siya. At tsambahan ka. Ay, thank you. Mahirap pagka... Ay. Tama, pagka doon ng tama, napakahirap talaga hugutin. Oh, ano nangyari? Kabol-bol pa yata. Saliwa yung ano natin ah. Pasok ah. Pigtasin ko na. Sigurado. Ay. Saan ba? Natin dito. Sumaliwa nga. Testing ko na mga katiksay. Ay, thank you po. Nakadalag na tayo. Thank you, thank you. Thank you po. Okay mga katiksay, stay tuned lang. Hintay, hintayin mo lang. Baka may sumama na sa'yo. Eto na, may sumama na. Kaya pala tumabasag ka, gusto mo ng kasama. Pangalawang dalag natin, huwag sanang mahuhugot. Ayun, mapasag dun. Oh! Mga katiksay, oh, pangalawang dalag. Thank you Lord. Nipis ng tama. Oh. Ay, hindi. Kala ko manipis.
Ito pala ng kasama, ha? Kaya pala pumapasag ka na, ha? Yan. Dalawang dalag mga katiksay. Thank you, Lord. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Lalim na mga katiksay, pero malaki yun. Ayun, inaabot. Ayun, ayun, laki nito. Ano kaya to? Mutyang gala. Inila na doon sa gitna. Huwag sana mahugot. Sana? Ayun, ako. Sana? Ito na. Mga katiksay, nawala na. Ayun. Ayun, nasaan na? Ay. Malapit. Ayun, ako, sinuot to. Kaya to. Sinuot sa imburnal. Uy. Ako. Uy. Ayun, ayun. Kaya to. Bulig sana. Ay, bulig nga. Laki. Ayun. <laughs> Mama, oh. <laughs> Nagpakita na yung mama, mga katiksay. Laki. <laughs> Well. Laki, oh. Well. Oh. Grabe. Oh. Thank you, Lord, oh. Pakita na. Nakita natin, paangat pa lang, namamakat na. Ayan, laki ng ulo, oh. Ah. Okay. <laughs> Si Anel.
Baka bibilis ng dalag din.
Oo, oh, bilis nga. Dito rin, oh. Doon ka sa may bungad doon, eh, oh. May kabila.
Dito, lalaki dun.
Okay. Kaya nga, eh, malalaki talaga dyan.
Yung tilapia, ang bibilis.
Tatlo na.
Tilapia ka din wala.
Oo. Laki, oh. <laughs> Nakating sa yaba.
Haba.
Tinachempo ko yung pag-angat niya eh. Ay, thank you. Ah. Ako, mahuhugot na pala oh. Oh, oh. Pahugot na pala siya mga katiksay. Lumaki na ano niya. Tama niya. Pagkahila ng pagkahila yan. Ay, thank you po. Ay, thank you po. Ah. Bigat. Bigat niya mga katiksay. Ah. Kasi natin, hindi natin madali ng isang ano. Bigat eh. Saan na ba? Yan. Tama niya oh. Yan, safety ka na. Laki oh. Mga katiksay oh. Yung buntot niya oh, hindi nakaano dun sa natin. Nalagyanan. Thank you po. Ay. Thank you po, thank you po. Chingin po yung angat niya. Ay, maraming salamat po, Papa G. Ah! Laki! Sabi sa'yo, laki tilapia dyan eh. Ha? <laughs> Laki nga! <laughs> Mamaw yan ah. Hindi na, nakadali si Utol, oh. Laki. Eh, nakita kong gumuguhit kanina dito. Mailap lang. Ang laki oh. Atik sa'yo.
Kulay pink.
Oh. Ano? Dali ni Manuel. Kanina nakita ko na yan, gumuguhit dito oh. Ang bilis.
Laki.
Ang laki mga tiksay oh. Oh. <laughs> Amaw. Ayos yan.
Nakita ko, namula lang agad eh.
Ha?
Namula lang agad.
Ayun nga, namumula nga kanina, gumuhit. Nakita ko na yan eh. Ay, bulik, sayang Will. Tutok muna nga ako dito. Sayang, laki. Yung patay, mga tiksay, tihaya. Ayo. Tilapia, komataw siya. Ayun oh. Angat siya sa tubig eh.
Ay. Oo. Ay. Lapad na rin. Oh. Comatose. Tiksay oh. Comatose siya. Ay, sana tsatsambahan natin eh. Ayan, tsambahan natin. Comatose ang inabot. Kanina ka pa, ikot ng ikot eh. Ay, thank you Lord oh. Pangalawang tilapia natin. Dalag, nakakatatlong dalag na tayo. Uy. Thank you po. Ayun, ito lang si Manuel dun. Yun yun. Eh, maliit. Wala ako malaki. Medyo tarit pala siya. At tinamaan pala. Ayo. Inabot pala yan. Kala ko na adaplisan lang. Tumalon eh. Alanganin lang mga katiksay. Ito natin palutang eh. Kala natin na malaki. Tignan na yan mga katiksay oh. Naabot ba? Ay, naabot mga katiksay. Ito. Sa baba na natin oh. Pulahan. Yun oh. <laughs> Nguso. Nguso, tama. Nipis pa oh. Dumadaan na sila mga katiksay. Nipis pa, tama. Ano pa oh, pulahan. Tiksay, ito na dali natin oh. Lagyan natin sa lagyanan. Ayan, thank you. Thank you po. Ayan. Ito mga katiksay, palapit na.
Ayan, patay. Uy. Tirik mga katiksay. Tinamaan natin siya. Ay, lang eh, nalaglag yung ating karetis. Ayun o. Ayun. Ayun o. Wala talaga yung mga plapla. Tag-init yan, lalabas na yan eh. Mga katiksay. Parating siya. Oh, thank you. Thank you po. Stay dyan na po. Katiksay ito, parating ulit. Uy. Meron pa. Ayan. Dali ba? Ay, dali na naman. Ano? Saan na? Ayan sa baba. Yeah, tiksay. Dali naman. Ay. Thank you po. Thank you po, thank you po. Oh, thank you po. Tiksay, dumadaan ito. Nangingitim. Tunay ka ba? Lalim niya. Ay, nadali pa. At niya ba? Tunay ka ba? Tunay na arroyo. Ah, tunay. <laughs> Nangingitim eh. Ah, tiksay oh. Balik na muna tayo doon. Punta natin si Manuel. Pahinga na tayo muna. Init. Grabe. Ganda ng tama. Oh. Ganda ng pataan. Ay, saktong-saktong pataan natin. Lalim niya. Ayan na hangin nakatik sa'yo. Gitnang gitna oh. Ay, thank you Lord. Aray ko.
Ay, thank you po. Thank you po. Balik muna mga katiksay, balik muna tayo dun. Puntahan natin si Manuel. Extension lang kayo mga katiksay. Mga katiksay, si Manuel. Ayos na rin pala eh. Nilanggam na.
Didilig lang ako.
Tara, ayos tayo. Soft drinks muna tayo dun. Makainit na. Oo. Doon tayo sa may lili muna dun. Balik muna kami mga katiksay. Check lang kayo, update update na lang. Ito mga katiksay. Bali, dumiretso na kami umuwi ni Manuel. Grabe, napakainit na kasi. Grabe init ngayon. Sobra. Mga katiksay, nga pala inuli natin. No? Sa inuli ni Manuel. Eh. Kapano eh, nakaswerte naman doon sa may buligan spot natin. Sinwerte naman tayo ng tatlong bulig sa mga ilang pirasong tilapia. Si Manuel, eh, lapad ng isang tilapia. Sa akin, nakahuli pa rin siya ng ibang tilapia. So mga katiksay, close up ko yung pagbuhos niya. O ayan mga katiksay, pabuhos na natin yung inuli natin. Ay, inuli niyang huli oh. Nilagay niya sa, ay tinuhog niya. Ah, ito mga katiksay, yan. Oh, patay na yung mga bulig oh. <laughs> Ay, sa laki. Bumaluktot eh. Ano mo, Wel? Yung bigyan mo ng tubig para medyo pumusya-pusya yung kulay. Patay na. Bumaluktot na isang bulig eh. Laki niya no. Katiksay, <laughs> laki niya no. Eh pa yung dalawang nadali natin bulig. Eh, huli ni Manuel, oh, <laughs> mama oh. Laki ng ulo. Ano yun, yung huli niya yan. Saka yung mga ano, ibang tilapia. Ito yung huli nating tilapia. Ayan, mga alanganin lang. Pero yung bulig naman, ayan, bawi tayo. Saka ito, laki. Sulit tayo sa bulig. So, atin mo nga, well, yung huli mong tilapia. <laughs> Laki. Eh, maluktot na. <laughs> Oh. Laki ang ating sa'yo. Grabe. Baluktot eh. Eh, bulig, well, ano yun mo? Ito, ayan, mamaw yan, mga kisay. Oh, laki niya, no? Hindi mo, haba, oh. Oh, taas mo, well. Ayan.
Yeah, pao.
Ah. <laughs> Eh, diretso mo. Ganun mo, hawakan mo ganyan. Hindi, ganun, ganun. Yan, yan. Ayan, atik sa'yo. Eh, <laughs> hawa ni Manuel, laki. <laughs> Haba. Namatay lang eh. Kasi ito pinaglagyan natin. Oh, eh, hindi sila makakahinga dyan. Bumaluktot. O, ayan pa. Oh. Tatlo pong bulig ako. Saka ilan pirasong tilapia. Si Manuel, puro tilapia din. Ay, puro tilapia huli ni Manuel. Saka yung isang plapla. Ah, bali ano pala ako, apat na bulig. Ang alanganin lay huli ko. O, ayan mga kapiksay. Papalit lang natin to sa tubig para medyo gumanda kulay. Ayan. Palinis natin kay Manuel.
Ayan, mga tiksay. Naiba natin yung tubig para malinis. Ayan, sulit naman. Na may hinuli natin, oh, hinuli namin ni Manuel, oh. Sa dalag lang na to eh.
Sulit na.
Laki na. <laughs> Ayan, oh. Lalaki. Kaya taba yan eh, babae yan, mga ganyang size.
Marami.
Meron din naman po. Ayan.
Marami ngayon kasi kahapon ano.
Ah, kahapon medyo alanganin ng hangin kahapon. Maaga pa lang mahangin eh.
Lalaki.
Eh ngayon medyo pinagbigyan kami, nawawala-wala yung hangin. Ayan.
Eh, alam mo naman, hindi ako kumakain dyan. <laughs>
<laughs> Ayan. Laki ah.
Lagyan mo.
Eh, ito malaki to yung isa na yan.
Mas malaki kahapon, ano.
Ayan, ayan.
Ayun, oh.
Isang kilo mahigit yan.
Sa kilo na dyan, oh.
Haba pa oh. Buhay yan kung hindi na ipit dito yan.
Oh.
Ito lang tama niya na.
Hindi, presko naman eh.
Kaya lang eh talaga.
Laki ah.
Ayan mga tiksay. Pwede natin. Sulit na rin. Ayos.
Yan, gatang ano yun.
Ayan mga katiksay. Ito niya yung huli natin. Ayan. Nasa ni Manuel. Yung mga audience people natin dito. <laughs> Ayan, ito niya yung huli natin.
Ayun, no? Lucky.
Ayos. So ayan mga katiksay, sulit na. Sulit na kami ngayong araw ni Manuel.
Kabawi rin.
Sulit na ngayon.
Kahapon, ano.